Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, tayo ay magkakasamang mananalangin ng Ama Namin, isang dasal na sumisimbolo ng pagkakaisa at espiritual na gabay. Ito ay panahon upang ating palalimin ang ugnayan natin sa Diyos at sa isa't isa. Ama namin na nasa langit, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Panginoon, sa simpleng dasal na ito, ipinapahayag namin ang aming buong tiwala at pananampalataya sa iyo. Gabayan mo po kami sa bawat araw na aming ginugugol at turuan mo kami na maging mapagmahal, mapagpatawad, at matulungin sa aming kapwa. Sa dasal na ito, naway maramdaman namin ang iyong presensya at gabay. Naway maging instrumento kami ng iyong pag-ibig at kapayapaan sa mundong ito. Maraming salamat po sa inyong pagiging bahagi ng panalangin ito. Naway ang dasal ng Ama Namin ay magsilbing gabay at ilaw sa ating pang-araw-araw na buhay. Manatili po tayong ligtas at matatag sa ating pananampalataya. Hanggang sa susunod, naway pagpalain tayo ng ating Ama sa Langit.